Ngayong araw nga nagsimula ang huling hirit na tigil-pasada ng mga grupo na tutol sa PUV modernization. Ituturing na kasing colorum ang mga di nag-consolidate na PUV pagdating ng Mayo 1.
Yun nga lang, mas pinili ng ilang tsuper na pumasada kesa magwelga. At live mula sa Caloocan, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, kamusta ngayon ang sitwasyon dyan?
Kahit kaliwat kanan nga yung mga karatulang no jeepney phase out sa mga terminal dito sa Monumento Caloocan, ay mas pinili pa rin ng karamihan sa mga tsuper na pumasada at hindi sumama sa tigil pasada. Sa biyaheng MRT or Malabon LRT Monumento Circle, halos lahat ng 150 mga jeepney dito ay consolidated na, kaya hindi nahirapan yung ating mga commuter na makasakay. Ayon sa mga nakausap nating tsuper, mas pinili ng kanilang mga operator na magpa-consolidate na para wala ng abala at tuloy-tuloy ang kanilang pasada. Pero may ilang mga tsuper na nag-aalala rin, lalo na yung mga may sariling jeep. Kabilang dyan si Mang Ferdinand na nasa 1,000 hanggang 1,500 pesos yung naiuwing kita sa kanyang pamilya kada araw. Kahit anong oras din pwede siyang pumasada. Pero kapag hawak na raw ng co-op, magiging 500 hanggang 800 pesos na lang yung kanyang kikitain araw-araw. Sa kabila niyan, may ilan namang excited sa bago nilang unit, lalo na ngayong tag-init. Ang mga modern jeep kasi may mga aircon na, kaya tiyak na kaya nilang bumiyahe ng matagalan. Ngayon daw kasi may yung mga lumang jeep na kanilang gamit, alas 2 o alas 3 ng hapon pa lang, umuuwi na sila at babalik na lang ulit sa pamamasada sa gabi. Sinabi naman noon ng LTFRB na hindi na mapaparalisa ng 3 araw na tigil pasada yung mga biyahe. Mahigit 75% na kasi ng mga lehitimong operator ang nagpa-consolidate niya. Jess, sa pag-iikot naman natin sa mga terminal dito sa bahagi ng Monumento Caloocan, ay karamihan naman sa mga terminal dito ay bumiyahe. Kaya nakikita nyo dito sa ating likuran, mga terminal ito ng bus, ay ito yung mga biyahe ng Malabon, Caloocan, Valenzuela. Mas marami pa yung mga bakanting jeep na naghihintay ng mga sasakay na pasahero. Jess.
Nag-uulat mula sa Monumento, maraming salamat, Jenny Dongon. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.